Sa kasagsagan ng eleksyon nitong Mayo 2016, sinunog ng mga hindi pa nakikilalang salarin ang 7 paaralan sa Lanao del Sur.
Libro po ito, nasunog.
Doon sa tent, sira yung mga upuan, tsaka inuulanan pa kami.
3 buwan matapos ang eleksyon, may mga naluklok ng bagong pinuno, pero mga estudyante at guro patuloy na nahihirapan dahil sa kawalan ng maayos na silid. Hanggang kailan sila magtitiis? Ngayong araw, papasok ng eskwela si Norlaila, 10 taong gulang at grade 5 student. Kasama niya sa bangka ang kanyang inang si Omayra at dalawang kapatid na sina Nor Asia at Nor Salama. Araw-araw, bumabiyay sila sa Lake Lanao patawid sa Diwang Elementary School.
Ano pakiramdam nyo na nasunog yung school nila doon?
Naapektuhan po ako kasi siyempre yung mga anak ko po eh, alam na na mahirap yung pag-ano dito sa pag-aral. Kasi pati po yung mga libro nila, wala na pong natira kahit ano yung mga upuan, wala na po.
Pagdating sa Diwang Elementary School, naintindihan namin ang nararamdaman lungkot ni Omayra. Ang silid-aralan kasi ng kanyang anak na si Nornaila, halos maabo at wala nang matira. 12 classroom ang sinunog dito sa Diwang Elementary School.
Nitong Mayo 2016, ang ika-6 na beses na panununog dito sa eskwelahang ito sa bayang Lanao del Sur at kasamang naabo ang mga pangarap at mga proyekto rin ng mga estudyante. Sinamahan ako ni Nornaila sa dati nilang silid. Saan yung pwesto ng silya mo?
Di sa unahan.
Sa unahan? Sa unahan? Alin ang blackboard nyo?
Diyan po.
Ah. Norlaila, pag nakikita mo yung classroom nyo, anong naiisip mo?
Kasi malungkot po.
Bakit?
Kasi yung nasunog, tsaka yung mga ginagawa namin.
Gaano kahirap yung nangyari dun sa inyo ngayon na parang wala kayong classroom na maayos?
Mahirap kasi yung classroom namin. Maganda yung flooring, tsaka yung mga upuan, hindi sira.
Makikita pa ang ilang bahagi ng kanilang mga nasunog na aklat. Ang dating maingay na mga classroom, ngayo'y balot ng katahimikan. Natatakot ka ba na hindi ka makapag-aral ng ayos talaga?
Opo.
Yung mga bata na to, mga grade 3, ay kinakailangan dito muna pansamantala sa tent dahil sa pagkakasunog, ginawang pagsunog sa kanilang eskwelahan. Kaya makikita natin, no, yung sitwasyon nila dito, eh, daig pa nila yung mga refugees sa isang war zone at tsatsaga sila dito. Ang problema, mainit ngayon, pero pag umulan, yun naman din ang isa nilang problema. So, tiis lang. Walang maayos na sahig ang pansamantala nilang silid-aralan. At kapag umuulan, napupuno raw ito ng tubig at putik. Kumusta naman kayo dito? Okay lang? Mahirap ba sa tent? Mainit na pag umuulan, nababasa?
Nakasisira pa sa mga tsinilas. Sira yung mga upuan, yung sa sahig, tsaka yung blackboard pa.
Bukod sa kawalan ng maayos na silid, wala ring mga libro ang mga bata. Ang mga guro nanghihiram na lang ng libro sa ibang klase. Ang kawawa, yung mga bata, kayo, mga teacher.
No.
Siguro hindi nila naiisip na kung sunugin nila ang school, ang maapektuhan yung mga bata.
Kasi ang nasunugan, iba, kinder, grade 1, grade 2, 3. Nag-suffer lang sila sa room. Siyempre noon, maganda yung room nila. Eh ngayon, tent lang. Pag hapon, pag umuulan, di na sila pumapasok.
Pero yung mga iba.
Kasi sabi nila, papasok naman tayo sa tent.
Mahigit 4 na dekada mula nang itayo ang Diwang Elementary School.
At napag-alaman namin na ito na ang ika-6 na beses na sinunog ang eskwelahan. Apat rito ay may kinalaman sa eleksyon. Ayon kay Teacher Hamdag, 3 araw daw itong nasusunog nitong nakaraang eleksyon 2016.
Yung opisina, yun nagsimula. Yung isang araw. Pagsunod ng May 11, yun ang sunod na nasunog. Yun ang opisina ni si Supervisor. Bago yan. Katatlong araw na yun ang sunod. Yung sa grade 2, grade 1, grade 2, grade 3. Tanong-tanong ako sa kanila na hindi daw nila alam kung sino ang nagsunog dito.
Sa kabila ng panununog, natuloy pa rin ang eleksyon dito sa ibang presinto.
17 barangays ang polling place dito na pag-election time. Ito ang pinakamalaki.
Yung mga ganong armadong grupo na nanununog ng school, nandito pa yon.
Hindi naman armado.
Hindi naman
Tao,
Di ba?
oo.
tao talaga, tao dito
Tao lang talaga,
Oo,
lang sa
galit
tao lang.
community.
lang.
Galit lang.
Galit lang. Hindi ano,
Oo.
Hindi nahuli yun.
mga ibang ano.
Hindi.
Paano mahuli? Nakatakbo na gabi.
Oh, at saka yung mga ano, mga hersis lang ang marinig mo na si ano ang sumunog, ganito ganito.
<laughs> Oh, hindi alam. Mm.
Kasi mahirap na sabihin nila ito ang sumunog kasi baka bukas ikaw naman ang sunugin.
Panghinayang rin ang nararamdaman ng mga estudyante at guro ng Ragayan Elementary sa bayan ng Ragayan, Lanao del Sur. Sinunog din ang 15 silid-aralan ng nasabing paaralan. Nasaksihan pa ni Rahim, grade 6 student, habang nilalamon ng apoy ang kanilang silid.
Nagising po ang nanay ko at nakita niya ang school na nasusunog. At kumuha kami ng tubig para mawala ang apoy. Yan po ang bahay namin.
Saan mo nakita yung ano?
Doon sa bintana, nandiyan may nakita ang school namin na nasusunog.
Bintana. Saan ang room mo?
Dito po.
Saan ka dati nakaupo?
Dito po. Dito po ako nakaupo. Dito. Dito ang upuan ko. Isa po sa upuan ko, upuan namin. Libro po ito.
Ano yan?
Libro, nasunog.
Mga bata mula grade 1 hanggang grade 6 ang nawala ng silid.
Pero ang mas nagpapahirap sa mga mag-aaral, tuwing sasapit ang malakas na ulan, pumapasok ang tubig at hindi maiwasan na mabasa ang mga estudyante.
Oh, ito, oh, basang-basa na naman. Paano na kami makapag-aral, oh?
Sa Lagayan Elementary School sa Lanao del Sur, mga bata mula grade 1 hanggang grade 6 ang nawala ng silid. Sinunog ang mga ito ng mga hindi pa nakikilalang salarin noong May 2016 elections.
I lang ask a question, it ends with a question mark.
Kaya naman sa gym na ito, pansamantalang nag-aaral ang mga estudyante, kabilang na ang grade 6 student na si Rahim. Dahil dingding na lang ang pagitan ng mga makeshift classroom,
Noon ay may libro kaming binibigay. Ngayon, wala na, nasunog lahat. At noon ay maririnig namin ang teacher namin. Ngayon, hindi na dahil maingay ang kabilang klase.
Ma'am, di po ba nahihirapan yung mga estudyante kasi halo-halo yung ingay?
Medyo nahihirapan. Kasi maingay kasi hindi masyadong makarinig.
Kayo po, sa pagtuturo niyo?
Medyo nahihirapan din.
Walang upuan ang karamihan ng mga estudyante pero patuloy pa rin sa pagsisikap na matuto. Pero ang mas nagpapahirap sa mga mag-aaral, tuwing sasapit ang malakas na ulan, pumapasok ang tubig at hindi maiwasan na mabasa ang mga estudyante. Dahil walang dingding ang gym, ang mga bata nagsiksikan sa isang sulok para hindi mabasa ng ulan.
Oh, ito, oh, basang-basa na naman. Paano na kami makapag-aral, oh? Basang-basa, pati dito, umabot kami dito yan.
Mahigit 2 buwan na sa panunungkulan si Pangulong Rodrigo Duterte. May mga ipinagmamalaking nagawa na ang administrasyon, partikular sa paglaban sa droga at kriminalidad. Hindi lang droga at kriminalidad ang problema sa bansa.
Isang centuries old problem of armed violence na ma-address lamang yan pag magkakaroon ng tinatawag nating negotiated political solution. Yun ang sinusubukan ngayon ng pamahalaan na ma-address at sana maging matagumpay ang pamahalaan natin na ma-address to dahil ayaw nating ma-disappoint ulit after 6 years.
Umaasa ang mga gaya ni Nornaila at Rahim na mabilis ring matutugunan ang problemang iniwan sa kanila ng nagdaang eleksyon at ng dekadekadang gulo sa Mindanao.
Ako si Jiggy Manicad.
Ako si Maki Pulido at ito ang bagong dekada ng Reporter's Notebook.